Sa tingin ko, hindi lang siya pangmasa, no? Pwede rin siyang gamiting props ng mga politicians para magmukha silang simpleng tao. Last September 2 mga pre, no, nag-post ako dito sa page, ang sabi ko, looking for business partner kahit walang diploma o experience. Yung gipit pero sawang-sawa na sa hirap ng buhay, yung nangangarap magka-business noon pero hindi talaga napagkalooban ng puhunan. Preferably taga Montalban o San Mateo Rizal, malapit sa Burgos dito sa amin. Ang requirements ko lang noon, kailangan meron ka talagang husay o kagustuhan sa pagluluto. Pero dito sa ginawa ko, no, sobrang dami ng inquiry sa akin, sobrang dami nag-PM at nadala ako sa ibang mga nagme-message sa akin. No? Kasi to longest kausap eh. Meron pa ang tao, no, dahil hindi ko siya na-replyan agad, syempre natatabunan yung mensahe niya ng mga taong gusto rin mag-inquire. Aba, nagalit ba naman sa akin, pre? So nag-message siya sa akin ng hello, hey, tapos nag-reply automatic message ko, sabi, balikan ko yung message mo pre, nasa labas pa ako most likely. Automatic message to, no? Tapos nag-reply siya, sabi mo business pares, puro ka na lang nasa labas, di ka na pumasok. Tapos nireplyan ko na siya, no? Sabi ko, hello, sorry po, natatabunan kasi yung mga messages. Tapos sabi ba naman niya sa akin, ewan ko sa'yo, nagpapapansin ka lang pala sa SOCMED, scammer ka rin pala. Isipin mo, ganitong uri ng tao yung potentially na makakakonect ko, mga hindi ko kilala ng lubos, kaya hindi siya maganda para sa akin, no? Medyo natakot ako bigla, no, mag-invest sa mga taong hindi ko lubusang kilala. Baka, alam mo yun, puro disappointments lang yung masalo ko. Tapos, buti na lang, no? Buti na lang merong nag-chat sa akin nakakilala ko mga pre, no? At sa tingin ko, isa siya sa pinaka-deserving talaga na puhunanan sa ganitong klaseng small business. Pwede ba mag-apply? Align yung course ko sa pagluluto at pinapractice ko na even before yung pastil na magiging signature ko for business din. Kaso wala akong puhunan kaya di ako makapag-start. Ngayon ko lang nakita yung post, sana makonsider, sabi niya. At kilala ko to personally, kapatid siya nung kaibigan namin, nakatiwala namin talaga. At ayoko naman pagmukha yung poverty porn pa to, no? Hindi ko na para i-disclose yung detalye nung sitwasyon nila sa buhay, pero alam ko sa sarili ko na kung meron akong bibigyan ng pagkakataon sa isang business partnership na posible makatulong sa isang tao kung sakaling magkaroon to ng significant success, sa tingin ko itong taong to yung pinaka-deserving dito sa opportunity na to. Kaya walang kaabog-abog, no? Pumayag na ako agad, nagtiwala na ako sa kanya kasi mabuting tao talaga to eh. Si April, no, yung magiging partner natin dito, isipin nyo, hindi sila ganoon ka well off sa pamilya nila, no? Pero tuwing may sakuna, isa siya sa mga nagvo-volunteer sa Angat Buhay para tumulong sa mga nangangailangan dito sa lugar namin. Hindi man siya ganoon ka well off monetarily, pero nagbibigay siya, no, naglalaan siya ng oras para makatulong sa ibang tao sa oras ng sakuna. At sa tingin ko, no, dahil doon, posible kong ibigay yung buong tiwala ko sa taong to. At sa buong pag-uusap namin tungkol dito sa business partnership na gagawin namin, na medyo maliit lang naman, binigyan niya ako ng breakdown ng mga nangyayari, no, dinetalye niya kung saan napupunta yung pera, gumawa pa siya ng document kung saan nakalagay doon yung bawat piso na nagastos dito sa gagawin naming proyekto. At ngayong araw mga pre, no, pupunta ako dun sa pwesto na yon dahil ito yung unang araw kung saan ila-launch namin ang aming small business, no, ang Taki's Chicken Pastil. Sabi ko nga sa kanya, gawin na lang niya sanang Taki's Pastil Chicken para TPC pa rin. Pero okay lang yan. Maganda pa rin na meron siyang sariling identity dito sa gagawin namin kasi hindi naman to business ko, no, na empleyado ko lang siya. Ang goal ko dito ay kung sakali magkaroon to ng significant success, no, dalawa kaming mag-prosper. Dalawa kaming makinabang ng husto. Ako yung marketing, ako yung nag-finance, pero yung skills niya pa rin Yung dapat mabayaran ng husto dahil iba pa rin talaga yung pagod sa ganitong uri ng trabaho. Kaya yun mga pre, no, samahan nyo ako, puntahan natin yung pwesto. Located nga pala yung pwesto namin sa Miguel Christie Street, Ampid 2, San Mateo, Rizal. So ito, brief introduction lang. No? Pakilala mo yung sarili mo sa audience natin.
Hi guys! So ako si April Ehara, 23 years old. Nag-aaral ako sa Marikina Polytechnic College na may kursong Food and Service Management.
So kwento mo naman kami tungkol dito sa produkto mo. No? Ano yung mga naging preparations mo? Ano yung mga kinonsider mo sa paggawa sa kanya?
Okay, so yung naging preparation ko, syempre nagtry ako ng nagtry hanggang sa ma-perfect ko yung timpla at lasa na gusto ko. And then pinatikim ko syempre sa mga kaibigan ko, kay Edong, pati sa family ko. So hindi lang naman ako nagluluto dahil gusto ko lang, lalo't meron tayong cultural differences. So, aside sa chicken pastil, nagluluto rin kasi ako ng lumpia. Pero dahil alam ko na galing sa Maguindanao or Mindanao itong chicken pastil, yun yung pinagmula niya if I'm not mistaken. Kaya yung mga side dishes na ginamit ko, mostly, hindi siya nalalagasan ng ibang kultura. So basically, yung mga meat na ginamit ko rito is iisa lang, which is yung chicken from Shanghai, Siomai. Kami ni Mama yung gumawa, kaya thank you Ma sa support. Nilagyan ko lang siya ng konting kaartehan, like sa chicken pastil kasi na authentic na natikman ko, medyo tuyo siya, pero yung sa akin, nilagyan ko siya ng chicken broth na magsisilbing sabaw kasi kagaya ko na mahilig magsabaw, parang hahanap-hanapin ko rin siya sa mga kakainan kong fast food or restaurant. Kaya isa yun sa kinonsider ko. Nag-research ako ng iba pang ingredients, seasonings and aromatic na pwedeng magpasarap palalo sa chicken pastil ko. And then gusto ko lang mag-thank you kay mama saka kay papa. Grabe yung support na natanggap ko sa kanila. Walang doubtfulness, grabe. Talagang pinupush nila ako kahit na may mga pagkakataon na papagod saka nahihirapan ako. Kaya thank you kay mama at papa. Mahal ko kayo. Pati sa, syempre sa mga kapatid ko na nandyan din para i-encourage ako. Pati sa mga kaibigan ko.
Siyempre, titikman ko rin on cam yung produkto ni April, no? April, pa-order ako na ano. Babayaran ko to, ah. Huwag kang tumanggi. Unang kain ko to ngayong araw, para pinaghandaan ko to eh. Pa ako makain eh. Sa tingin ko, hindi lang siya pangmasa, no? Pwede rin siyang gamiting props ng mga politicians para magmukha silang simpleng tao. At syempre, di na ako nagbigay ng review, no? Mas maganda kung magmumula to sa ibang tao. Basta naman yung ano natin.
Masarap po, masarap, solid, malasa. Tapos sulit sa binayaran.
Hey. Oo.
10 out of 10, masarap, kahit spicy.
Hey.
Yo mga per, what's up? So ngayon, bumili na kayo dito. Masarap kahit di ko pa natitikman. Masarap. Basta TPC masarap.
Eh, <laughs> ako na yung masarap dun eh. So yeah, no, try nyo na yung Taki's Chicken Pastil. Located nga pala yung pwesto namin sa Miguel Christie Street, Ampid 2, San Mateo, Rizal. Please support our small business para naman yumaman na kami ni April. Sheesh.